Wow! Ayan mga kapilipi, yung aming uh, napuntahan beach, marami talagang bato, malalaki ang bato rito. So maganda naman maligo, malinaw naman yung uh, yung dagat kahit maraming bato. Ayan. <clears throat> Wala pa mga sea urchin dito mga kapilipi dahil pinuntahan ko ito dito sa medyo hanggang uh, baywang, hanggang sa kanilang um, pangpang mga kapilipi. Yan, tayo ay naglalakad dito sa pangpang mga kapilipi. Yan, tinitingnan natin kung anong meron sa
Yeah.
sa ilalim ng uh, kabatuhan.
Sa camera.
Yan. Ayan, lakad-lakad mga kapilipi. Ayan. Tinitingnan natin kung meron mga makakain dito sa tabing dagat nila, dito sa maraming uh, bato.
Yeah.
Yung mga kumakapit na parang uh, ano, ah, to, yung ginagawang hmm, jellyfish, yung parang, parang ganyan mga kapilipi, parang mga sea urchin.
Yeah.
So wala tayong nakikita, walang uh, walang uh, lato.
Ayan, shout out.
<clears throat>
Ayan, shout out mga kapilipi.
Yan.
Ayan, oh.
Maraming isda na maliliit.
Ayan, nandito tayo sa mga uh, Real Quezon.
Yan mga kapilipi. Yun ang uh, mayroon dito. Pero pag dun sa malalim, ay makikita ka ng mga malalaking isda.
Yan, mga kapilipi. Real Quezon. Nyam, nyam, nyam.
O, pwede ka siguro mamana. Yan. <clears throat> Sabi nila pwede raw mamana dito sa kabatuan ng hanggang hanggang mga five feet to six feet mga kapilipi. Meron kayong makukuha pang ulam-ulam lamang dito sa <clears throat> tabing dagat.
Yan, oh, ang ganda. Kaya lang puro bato rito mga kapilipi. Mga kapilipi, ano?
Ayan. Maganda, masaya pa rin kahit, kahit, kahit uh, malalaki ang bato dito.
Yan.
Yan, dito sa napuntahan namin beach. So marami pa rin taong naliligo dito. Kaya lang itong pinuntahan ko dito, uh, medyo malayo na ito dahil uh, nagpasyal tayo, nagpasyal tayo dyan.
Wow, nice.
Uh, pinuntahan natin itong yung, <clears throat> itong mga kabatuan dito.
Yan. Ang ganda rito, grabe mga kapilipi.
Ayan.
Nandito ka sa mga kabatuhan. Sabi ni Kuya, marami raw pugita rito.
Naghahanap tayo na ano, yung parang uh, parang uh, <clears throat> mga lato. So wala tayong nakita dyan mga kapilipi.
So malakas ang alon.
<clears throat>
Yan.
So yung bato nila dito po ang makikita mo parang ano, pero yung mga nakakapit parang uh, maliliit na talaba ang mayroon, pero di naman siguro nakakain ito, pero pwede siguro gawing ano, yung ginagawa nga
Yan, mga kapilipi. Yehey! Wow, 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 wow.
Ang ganda rito mga kapilipi.
ginamos. Pwedeng gawin ganun mga kapilipi. Yan, no? May naghahanap na ano, na pwedeng makuha dyan sa tabing dagat dyan sa mga mga bato-bato na yan.
Yan, pagmasdan nyo lang yung alon. Malalaki ang alon. Kung yung aking cellphone malubog, wala na.
Ganyan sa mga rock, sa mga tawag mga corals na yan. So wala tayong na ano, wala tayong na sagupan na pwedeng makuha natin dito mga kapilipi.
Kasi nga malalakas ang alon.
<clears throat> Yan. Kaya ang ginawa natin, pasyal-pasyal lang tayo, baka sakali, no, baka sakali tayo meron tayong nakita na kahit lamang kahit lamang yung kinakain, yung mga sea urchin, mga kapilipi, sabi nila.
Dulas, grabe. Ay, grabe.
<clears throat> Wala ho dito, walang uh, walang sea urchin dito mga kapilipi. <clears throat> Yan ano dyan, mga bilog na bato. Meron silang mabilog na bato, meron silang.
Ayan mga kapilipi.
Pero wala ho silang ano yung corals na kita ko, buhay na corals, wala silang buhay na corals sa mga kapilipi.
Meron tayong content. Yee!
Ang meron dito yung uh, corals na parang hindi naman siguro tumutubo. Yan. Yan. Kaya nag-try tayo mag uh, <clears throat> maligo-ligo-ligo-ligo dyan mga kapilipik.
Ano tayo nakikita?
Kasi wala naman na sea urchin. Yan. Kaya lang talaga ang lalaki ng bato. Yan, dahan-dahan lang tayo, baka tayo madulas, tayo ay mabagok. Ayan. Hirap na. Yan. Sa malayo-layo na yung aking napuntahan, tayo ay naghahanap talaga na pwede natin makita o pwede natin makuha. Um, <clears throat> sa ganyan kasi sa amin sa probinsya, yung ganyang kalalim, meron ka nang makukuha dyan sa probinsya. Pero dito sa Real Quezon, eh, wala kang makukuha eh. Yung mga parang damo, ang mga kapilipi, yung kinakain, yung ginagawang uh, uh, ginagawang gelatin, mga kapilipi, ano, yun, yung kagaya sa, sa, kagaya sa amin sa probinsya sa Samar, sa ganyang lalim, may makukuha ka na. Mga yung parang ginagawang uh, ano, gelatin. Yan. Dito wala kang makukuha mga kapilipi. <clears throat> Kaya tayo nagtry tayo nga bumaba dyan sa medyo malalim hanggang baywang. Mayroon tayong makita. Wala tayong nakita dyan. <clears throat> Yan. Dapat sa ganyang uh, ano, sa ganyang uh, layo at saka sa medyo malalim-lalim, yung mga na hindi naabot ng tao, marami kang makikita dapat, kagaya, hindi kagaya sa amin sa probinsya, pag ganyang kala, kalayo, uh, mayroon kang uh, makikita ng mga ano, yung tawag ito, mm, mga ano dyan, tawag mga sea urchin. No? Ayan. <clears throat> Mga shell, yan, mga ganyan, may, may makikita ka na dyan. Pero dito wala, eh, meron kang makikita isda. Yan, isda. Ayan, sa medyo malalim-lalim, yan. Yan, kaya marami sila dito isda sa Quezon mga kapilipi. Yan, <clears throat> yan, malalaki isda nila dito. <clears throat> Yan, medyo malayo natin napuntahan, naghahanap tayo ng uh, ano, ng ating uh, pwede talagang makakuha dyan, kung ano, kung anong pwede makuha. So wala naman tayo nakikita talaga. Yung uh, gusto ko lang sana yung makakita ng ano, nung uh, parang uh, ano tawag doon? Yung mga gelatin, mga kapilipi. Uh, yung kinakain, mga sea urchin ba, mga kapilipi. Pero wala eh, wala tayong nakita eh. Kaya tayo nagagala-gala dyan, uh, naghahanap tayo na pwede natin makuha at makain. Sana. Kaya lang wala eh. Kahit uh, malayo na yun na po narating kong yan. Uh, pinakadulo na yan. So wala talaga tayong nakita dyan. Sana sa ganyang uh, alon na medyo malalim-lalim ng konti hanggang baywang may makikita ka na dyan. Pag sa probinsya namin mga kapilip, sa Northern Samar. Yan. Sayang no, pag uh, meron um, sarap sana balik-balikan sa mga ganyang lugar na yan, mga ganyang uh, uh, tawag sa amin barawang. Yung mga ano dyan, yung mga corals. Karang corals nila dito parang uh, parang uh, dead. Parang walang tumutubo ang corals na dito. Parang uh, permanenteng corals. Uh, parang uh, ang lumot eh, parang kulay parang kulay brown. Hmm. Parang uh, walang uh, walang uh, tumutubong corals talaga. Patay ang corals. Ewan ko lang sa ilalim niyan mga kapilipi. Kasi dapat sa ibabaw meron eh. Buhay dapat ang corals dyan. Makikita mo. May tumutubong corals na parang nagsasanga-sanga. So wala akong nakita dito eh. Yan. <clears throat> First time ko nga pumunta dyan sa beach na yan. Kahit mabato. Ayan. Yung mga nauna kong content, mga una kong video, uh, yung may mga naliligo talaga kahit uh, maal, malalakas ang alon, maalon, tapos malalaki ang bato. Ang bato, ayan, uh, naliligo pa rin, marami naliligo. <clears throat> Kasi mura naman, uh, mura lang yung bayad dito sa beach na to, mga kapilipi. Yan, makaligo lang, uh, pwede na. Uh, tatalaw na kaagad. Kaya, <clears throat> yan. Uh, naghanap tayo hanggang sa dulo. So wala tayo talaga nakita dyan mga kapilipi. Kaya ang gagawin natin eh babalik tayo dyan. So wala tayo nakita.
Balik tayo dyan, balik-balik. Ayan. Pwede siguro paggabi, yung medyo malalim talaga dyan, bababa ka dyan sa pinakamalalim talaga. Kasi mayroon akong nakikitang mga isda dyan. Kasi laki ng uh, palad natin, mga kapilipi. Sabi nila, eh, pwede daw kunin yung uh, isda na yan. Mga pang-ulam-ulam. Yan, ah, kung marunong tayong um, mamana, ah, pwede naman pamana. Allowed dito mamana sa kanila mga Pilipi. Kaya pwedeng pwede yan, ah, pwedeng pwedeng kunin yan. <clears throat> Huwag lang matakot bumaba. Yan. Kasi minsan nakakatakot eh. Yan. Yan, malakas talaga yung alon dito kasi yung ano, hindi ko na kung amihan ba o habagat, hindi ko maintindihan eh. Wala tayo alam sa ano ng hangin eh. Ayan, ah, pabalik na tayo dyan. Kaya wala tayong nakuha dyan mga kapilipi. Hanggang uh, sightseeing lang tayo. Yan. <clears throat> Ito paano nag-enjoy tayo dyan mga kapilipi. Napuntahan natin ang kanilang uh, baybaying dagat, uh, kahit malakas ang alon. Yan siguro pag walang alon makikita mo hanggang dun kung ano nga mayroon siya. Ayan. Wala tayong nakuha dyan mga kapilipi. Uh, kahit paano nag-enjoy tayo dyan kahit naglakad-lakad tayo ng, ma- ng malayo.